Dito ako magluluto-luto ako ng bahay-bahay. Ah. Magluluto-luto ako dito. Ayan. Sa apoy. <laughs> Luluto-luto sa apoy. Ano? Magluluto-luto ako dito sa apoy, guys. <laughs>
Na ano pala.
Ayan.
Nire-reels pala yun.
<laughs> Nagbabahay-bahayan ako dito. Ayan, magluluto ako ng talbos.
Nire-reels pala.
<laughs> Dami kasing talbos dito makukuha.
Hmm.
Ayan, oh. Ang dami, oh.
Ngayon tag-ulan, mabilis lang yan.
Oh. Ang bilis na tumubo ng talbos.
Ilang araw lang yan, dami-dami na yan.
Sarap magluto ng talbos.
Dapat nga yan yung ano eh, sardinas na pula.
Ano ba mas masarap yung puti?
Para mapula.
Ayan, guys. Ayan ang karne-karne kong ano, ulam. <laughs> Ayan, karning ulam. Karning talbos. Hindi tuloy makita.
Ay, di na kami kitay.
Ayan, ayan ang talbos.
Maya-maya, nandito na yung Jubik.
Oh. Umuulan pa?
Alas, alas nito na. Bili pa akong bigas. Hindi man na ano yung patining ang ulan na yan eh.
Oh, sige na, bye-bye. Lalayas na si Nancy. Babayo. Ayan ang mga tanim kasing talbos. Ayan, oh. Ang dami, oh. Ayan, mga talbos ni Nini. Ayan, talbos ni Nini tanim. Eh, nagbabahay-bahayan ako dito. Ayan, nagluluto ko sa apoy. <laughs> Nag-iihaw-ihaw kami ng apoy. Ay, nag-ihaw-ihaw kami ng talbos. Iniihaw ko yung talbos, guys. <laughs> Ayan, guys. Ayan ang talbos na nakuha ko. Ayan, oh. Oh, dami. Ang dami. Ayan, nagluluto-lutuan ako dito, guys. Layas na, umuulan.
Ang dami ng bunga ah.
Alin?
Bunga ng
Ayan, dami kasi, ayun, oh. Daming ano doon, oh. Ayan, kinukuha namin ng talbos, ayan, oh. Mga talbos kamote. Kaya naisipan namin magluto-luto dito. Ayan, may sili. Ayan, talbos. Talbos, kamote. Talbos kamote, guys. Ayan, oh. Ah.
Ang ganda ng aking salangan. May kakainin pa kami rito ng langka. May kakainin pa kaming langka. May kakainin pa kaming kamuting kahoy. May kakainin pa kaming langka. May talbos kamote. Ayan. Yan kahit basa oh. Kahit basa ng ulan, tumuto. Maano yung apoy. Kahit basa yung kahoy na, to, na ano. Pinabasa mo na ni yung panggatong mo. Dito ako, ang ganda ng ang harang, kala mo nasa probinsya ako. Ayan guys, dito lang yung Muntinlupa. Puso ko'y sumisigaw. Nagluluto-luto kami dito, bye-bayan. Ayan, talbos no, dami oh. Lalagyan ko ng sardinas para masarap. Ako, ang dami kasing kuhaan dito. Nakakainggit eh. Kulo na ba? Pa nakulo? Hindi pa nakulo. Nagbahay-bahayan ako dito, guys. Dito sa kapatid ko sa Muntinlupa. Nakakatuwa kasi yung ano, yung talbos kamote, andyan lang, ang dami. Kinukuha lang namin, ayan ang dami, oh. Oh. Isipan ko magluto, may sili. May sili. Diba? Masarap kainin ang talbos, lalo pag umuulan, guys. Ayan.
Puso ko'y. Wait lang guys, kukuha ko. Mabahay-bahayan ako dito guys. Umuulan-ulan, umuulan-ulan. Uh. <laughs> Ang tagal naman kumulo nito. Ay, kumukulo na pala. Kumukulo na. Tikman ko nga. Kulang sa asin. Matabang. Matabang, matabang. May paminta ka dyan eh. Paminta. Mo, mas Nancy. Paminta. Takpan natin para kumulo mainit. Andito kasi ako sa labas. Umuulan eh. Uwi na natin umuulan. Yan na guys, bye-bye na. Mamaya na mauli. Hintayin kong luto na to. Pagluto na, mamaya na kakainin. Bye.